Guys, kain muna kami ni Victor. Ayan o. Ito siya oh. Nilibre niya ako mga guys.
Bigay ni Mami, budget ko.
Ayan o. Daming pera oh. Tapos ayan oh. Ayan guys.
Wala pa yung order. Ilan pa lang ko. Hinihintay namin order na bulalo. Salamat, May, sa budget.
Thank you sa treat, Victor oh. Kinirekta niya tayo.
May, nilibre ko sila si si Llamas dito sa kinainan natin.
Ayan. Buti pa to. Sana all lagi may budget. Ayan ang budget niya guys. Talaga, oh, swerte ng ating kaibigan, no?
Mabait lang.
May budget na.
Mabait lang si Mami sa akin.
Oh.
Mabait lang.
May motor na, may kuwan pa, oh. May allowance pa. Tingnan mo, kuminis ang mukha, oh. Ayan guys, oh. Antayin lang namin yung order. Ayan na guys yung order namin.
Ay, kain na.
Kain na.
Bulalo.
Gwapo naman to, oh.
Sarap, bulalo.
Ah, ayan, bulalo.
Kain na.
Nilibre, nilibre lang tayo mga guys.
May, kain na, May.
Nilibre lang tayo ng ating kasama. Kita mo naman yun. Nilibre lang to mga guys ha. Siya lang ang nagpabulalo. Kay Miss Bulalo, ayun. Kain muna tayo. Kain tayo, kain.
Kain. Kain tayo. Sarap ng ano dito, sausawan, kompleto. May sibuyas, may sili.
Ayan guys. Nasa Miss Bulalo tayo mga guys. Ayan.
Ang sarap. Kain. Mga tropa, kain tayo.
Hmm, kain, kain.
Mga taga-Alabang North yan, Big Ko driver, kain tayo.
Libre tayo ni Victor mga guys. Uy, sabaw pa lang. Unli sabaw daw to eh, guys. Unli sabaw. Unli sabaw.
Ang sarap ng baka nila, oh.
Tapos may may patis. Ayan o.
Binili ko nga na ano, limang kilo yung kamukha ko sa bahay natin.
Malambot yung kuwan niya. Malambot na malambot yung baka.
Sarap.
Only rice to guys. Oy, may, may nakaalala sa'yo.